Yan na po mga katropa, good morning. Yan na po mga katropa, good morning. Yan, araw ngayon na Miyerkules dito sa Pilipinas, alas 10 na mahigit mga katropa. Din kaninang umaga naglaba kasi dami tayo labahan, pati kay Bibi Jana. Yan, ngayon lang ako nakatapos sa paglaba kasi umaga ako nagising para madali lang tayo makatapos sa paglaba natin para kasi may bata pa tayo. Ayan, tapos na ako naglaba din. Nag-ano ako mga katropa, nagpala sa mga damo. Kasi dami na talaga yung mga damo dito sa amin. Wala nang makalapaglinis kasi sobrang busy na talaga ako sa bata kasi iyakin talaga si Bibi Jana. Kaya di na ako makapaglinis din. Buti na lang, tulog siya ngayon kasi umaga ko din siya pinaligo. Din kahapon, nagbili kami ng sabon ni Bibi Jana mga katropa kasi yung liig niya mga katropa may nag ano, parang na may nanurok ba? Mga parang ano siya, parang talipaso yung mag-ano ng tubig. Kaya pag pumutok, ano talaga yung bata, sobrang awa kasi sakit. Dami na dito sa liig niya mga katropa. Mamaya ipakita ko sa inyo yung liig ni Bibi Jana kasi kung ano ang pwede igamot sa liig ni Bibi Jana. Kasi may cream na kami na nilagay, di naman parang medyo dadami siya kasi parang ano na ba, nalukop na yung liog. Kaya sobrang naawa na ako sa bata kasi minsan iiyak siya kasi ano tingali, nang sakit ba. Kaya ipakita ko sa inyo mamaya kasi tulog pa man siya. Ipakita ko sa inyo yung nagpala tayo dito sa mga damo. Ayan. Ayan, natulog pa siya mga katropa. Dito ko nagawa ng duyan dito sa sala. Kaya dito siya na ano, nagduyan. Ayan. Ayan, mamaya ko pakita yung sa liig niya mga katropa. Kasi tulog pa siya. Ayan na, ayan. Dami tayong nalabhan. Ayan. Kasi madali lang madami ang labahan natin, no? Basta may mga bata tayo yan dito pa. Ayan. Tapos na tayo. Din dito ko nag ano mga katropa, nagpala.
Yan, pero di talaga ako masyado magpala kasi bawal pa kasi bago pa lang tayo nanganak. Di nilagyan, ni nagpalagay tayo ng IUD. Din sabi sa doktor, 3 buwan daw di tayo mag ano sa mga mabigat kasi para di tayo mga binat. Yan, dito tayo kasi yan oh. Dami ng mga damo. Yan, kasi di na ako makapaglinis mga katropa. Kasi may bata na kaya kanina dandahan ako nagpala. Pala yung gamit ko na lang kasi pag maguna tayo matagal. Di nag ano tayo sa oras para tulog pa si Bibi Jana. Kaya yung ginagamit ko pala, pero dandahan pa rin tayo kasi baka mabinat ako mga katropa. Naglaba pa din pagkatapos nagpala. Ayan. Dito yung kawayan, maglinis sana ako. Mamaya siguro manghiram ako ng itak ni tatay para makapaglinis yung kawayan, punong kawayan kasi daming daming mga sagbot. Yan, yung talong natin oh, na may bunga na. Mga malaki pang bunga. Hala. Ayan, 3 piraso. Yan. Ito pa. Yung malunggay natin, balik naman siya ng dahon. Kasi tag-ulan na. Yan, mamaya naman, balik naman tayo sa pagpala. Yan, noon mga katropa, ito yung binili namin na sabon, baby bath ni Bibi Jana, milk and rice baby bath. Kaso, pinalitan namin, itry namin baka mawala sa Cetaphil. Yan, sobrang mahal niya mga katropa, tag 389. Ano lang siya, 230 ml lang. Kaya sana mawala sa ano, Cetaphil. Kasi sabi nila baka sa ano daw, sa sabon. Yung sa bibibat daw. Then itry namin sa Cetaphil si Bibi Jana kung mawala ba. Kung hindi, baka sana no makapag ano tayo para makapag check up tayo ni Bibi Jana kasi naawa na talaga ako sa bata. Kasi mag-iyak-iyak siya pag ano, pumutok yung mga tubig. Yan. Sana bigyan tayo ni Lord ng ano, pang check up ni Bibi Jana para mawala.
Yan, kuha kami ng papaya para magawa kami ng ice candy.
Ay ma? Eh?
Di uy, hinlaw man na. Tay babaw pa, saka pa. Nariri oh.
Eh?
Oh, be. Sa wajul yun.
Apa man ka eh? Okay.
Og di matangtang ayaw. Yan na po mga katropa. Yan ito yung sa liig ni Bibi Jana mga katropa. O na. Sobrang ano na, dami na. Yan noon, dalawa, tatlo lang to. Ngayon dami na oh. Kaya naawa na ako sa bata na yan. Lagi siya umiiyak yan para sakitan siguro ba.